Positive. Uh, tulo atong nadakpan karon pinaagi sa atong buy-bust operation.
Nakumpiska ang nasa kalahating milyong halaga ng shabu ng mga otoridad sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng Regional Police Drug Enforcement Unit ten, katuwang ang Cagayan de Oro City P N P. Kinilala ang mga sospek na sina alias Renren, dalawampu't tatlong taong gulang na lalaki at residente ng Barangay Cugman, alias Natoy, apatnapu't apat na taong gulang na lalaki at residente ng Barangay Bugo, alias Junjun, labing siyam na taong gulang na babae at residente ng Barangay Bugo.
Positive. Uh, tulo atong nadakpan karon pinaagi sa atong buy-bust operation diri sa Upper twenty-six Nazareth. Sa atong pagtransak kini silang tulo nagtinabangay pamaligya og droga. Ang among target gid ni Mamins kini si Yon Polinar o kining membro sa L G B T man ni. Ang taga diri gyud nga nagpuyo kani si Dinka, moy taga Nazareth gini siya dayon. Kani po dayon isa ka uban nila si taga Bugo.
Nakumpiska mula sa mga sospek ang nasa eighty gramo na hinihinalang shabu na may standard drug price na five hundred forty-four thousand.
Kang Dinkar nakuha na to siya og sa iyang posisyon more or less nga kuan eighty grams nga shabu. Ang kantidad ani Mamins more or less naa sa five hundred forty-four thousand Mamins.
Nasa kustodiya na ng Cagayan de Oro City Police Station nine ang mga sospek at maharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joshua Fajardo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.